Assalamualaikum! So today is birthday ni Bunso, kaya naman magva-vlog ako. And ang kagandahan pa niya, nagkaroon sila ng Eid celebration sa school nila today din. Kaya naman parang feeling daw niya is double celebration. Parang sa kanya daw lahat ng buong araw na to. Kaya naman <laughs> ganon. Balak namin na kumain sa labas. Nagre-request sila na mag-KFC kasi nagpadala si kapatid at si Tita Raya nila ng cash para kay Bunso, 'di ba? Buti pa si Bunso merong cash. <laughs> Eh, pero nga lang, maulan dito sa amin sa Abbottabad. Kung kailan naman summer na sana. Pero parang magto 2 weeks nang umuulan. So, papahintuin muna namin tsaka kami lalabas. And iniisip ko din sana na invite yung mga ibang bata. Pero sabi naman ni na kuya na sana kung pwede, kami lang daw muna ngayon. Tapos, later naman yung mga ibang pinsan nila. Kaya sabi ko, okay. <laughs> Dito naman sa Pakistan, ang mga bata ay hindi naman sila nag-request ng bonggang-bonggang birthday. Minsan nga, kahit cake lang, masaya na sila, 'di ba? Tapos hindi pa nila yung maubos-ubos. Pero ang talagang gustong-gusto ni Bunso at ni Kuya, kahit daw hindi lumabas, kahit walang cake, I mean, kahit hindi kakain sa labas, kahit walang cake, basta magka-travel kami. Gusto nilang magpunta sa mga amusement park, sa may bandang Islamabad, o, di ba? Ayaw nga nila ng bonggang ng mga madaming handa na pagkain. Gusto naman nila mag-travel, which is mas malaki naman ang gastos <laughs> para sa amin ni Hubby pag ganon. So, nung last time kasi, napagbigyan namin si Kuya dahil first time din namin magpunta ng Joyland, magpunta ng Faisal Mosque, tapos madami kaming mga, basta first time namin nag-bonding lang, buong kasama yung mga bata. Pero si Bunso kasi, napakasimple lang ni Bunso. Na pag tinatanong ko sa kanya, ano bang gusto mong gift? Wala siyang sinasabi kahit mga laruan, wala siyang kahilig-hilig sa mga ganun. Ang lagi lang niya sinasabi sa akin, up to you, Mom, whatever you want. Ganun lang siya, hindi katulad ni Kuya na talagang, kung talagang tinanong mo kung anong gusto ni Kuya, kung madami lang sigurong kaperahan, mga ganyan, sasabihin niya buong bahay, gusto kong pumunta sa ganito, ganyan, gusto bibilhan niyo ako ng madaming, kasi mahilig siya sa mga CDs, mga sasakyan. So, at least kabaliktaran siya man siya ni Bunso na sobrang simple lang. As in, hindi siya nag-demand. Kahit nasabi ko gusto mo ng damit, gusto mo ng shoes, as in, wala. Wala siyang mga inaano. Kahit nga bumili lang ng candy or chocolate, eh, never siyang nag-request sa amin. Kaya, fairness naman si Bunso. <laughs> Kung saan-saan na lang ako, pumipwesto. Pag nagvo-vlog ako, pag mag-start akong mag-vlog, pag andito ako sa bahay. Pangatlong cake na niya to. Ngayon ko lang na-videoan kung kailan ganyan na siya. Ayan, palabas na kami. Hindi na namin naintay na huminto yung ulan. Parang tuloy-tuloy na naman tumagdamag. Kaya habang mahina-hina pa, lalabas na rin kami para mag-KFC, pagbigyan yung mga hiling ng mga bata. <laughs> May tagapayong ako. <laughs> Ang tagal kong hindi naka-experience magpayong dito sa Pakistan.
Nag-book na kami ng InDrive kasi madami kami. Kasama din namin si, Ayas Bay tsaka si Zishan. Ayan ang bunso. Birthday ng bunso. Ayan ang Zishan. <laughs> Ayan ang kuya. And this is me. <laughs> Right, bunso? Buti na lang hindi pa binabaha dito sa Abbottabad.
Uy.
My heart.
ऊपर से lock खोलो।
My heart goes sha-la-la-la-la. Ayan, dito na kami. <laughs> It's fine, bye. It's okay. <laughs> No, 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 no. No. Thank you, bye. So, ayan, may payong na ako. Go. Okay.
Hello, Tita Raya.
<laughs> And Zishan!
If you're watching this video, then I am saying.
First time namin makakasama si Zishan. Siyempre ito, suking-suki na yan. Gutom na gutom na naman yan, kaya gano'n naman yung mukha niya.
San पहले कभी आपने try की है? ये
No, you came to the class before.
पहले आई थे ना इधर।
Look at Zishan, bye. Reaction.
Mom, look this list.
You installed a lot of games. Happy birthday, Bunso!
हाँ, क्या
At first time din ni Zishan, kaya parang birthday na rin niya.
Yeah?
<laughs>
हाँ, sorry.
Take the photo. Also, give now to Zishan.
खोल के दो।
Yeah. Give now.
हाँ? I don't have space.
Okay, we will have. This is Ayas, bye.
Thank you so much, Bhabhi.
Ayan, kakain na muna kami. Kasi kanina pa ako gutom na gutom.
ये सारे बच्चे तो पैसे जमा करके
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
लोग खेलेंगे ना।
Yang gutom na gutom na yan. Oh.
Andito kami.
Saan tayo ngayon? Nasaan ka? Nasaan ka?
ऐसे लगता है andito kami.
Hmm.
Today, let's celebrate the Day of Freedom with a Korean movie at night.
आओ
Now he will go in play area.
चलो ना,
First I can take the mobile.
ले आओ ना, देखो बात।
Mobile?
हाँ, तो बिरयानी वाला जाओ,
We will make video.
चलो ना आपके अंदर।
Okay, let's wait for him. I'm now inside.
अब कैसा है?
<laughs> And my brother is too. Come.
Okay, let's go. Wait! Wait for me! Climb here. Look. I am about to fall down. How are you? Hi. Come, let's go. <laughs> What they are doing? Who will go first?
Jishan
I think Jishan Bhai will go first. You go. Look. This. I think I can see Papa. Oh, Mom. Can you guys can see Mom? Okay, let's go up.
यार
Now follow me. Follow me. Let's go again. Not from here. Why you haven't?
चलो बस उसके बाद मैं जब आए बता देना।
Come down now. Come down. Give me the mobile. आओ जिशान भाई के पास जाए। You will keep the mobile. Help! Help me! My God! Zainul Abidin, what is the level of this stage?
99.
Ay, mga batang enjoy na enjoy.
Hey, wait, coffee, वो कौन सी होती है?
Talagang nagkalat na sila dito sa kids area.
वो भी नहीं है, मैं गया हूँ पता किया यहाँ पे नहीं मिलती।
Oh, ayan.
अभी ये काम करेंगे, घर के पास से फैमिली पैक ले लेंगे ice cream का, ठीक है?
Si Habi na yung nag-ayos lang sila.
घर पे क्या खा लेंगे आइसक्रीम का family pack.
Yes.
Bubble tea मजा आया आज?
You can make bubble tea at home.
Oh, enjoy. Zishan too? You enjoyed also?
Yeah, we were playing so much.
I have a lot of pain daw, sabi ni Bunso, kasi nahulog siya. Ang sweet ni Papa! Nandito kami ngayon sa stationery para bumili ng mga gamit ni Bunso. Hindi pa rin available hanggang ngayon yung science book ni Bunso.
Notebook कौन सी आप कह रहे थे?
Kuya meron na sa kanya.
GK वो 2 Line.
Pencil, eraser also.
Science 7 colored pages.
Color pages. Something.
ये 7 colored pages.
Eraser. Let him to choose. Yeah.
मुझे भी
This one?
Bibili na rin kami ng uniform ni Kuya na isa kasi may bago na naman silang uniform. Nasa taas, nasa second floor siya.
अस्सलाम वालेकुम।
Last time also we came here. Right, Kuya? You check last time, no?
देखो आके यही है
Check the size.
Size इसका
It's very small.
छोटी है। ये है 28। आपका क्या होगा तकरीबन? What will be the size?
Maybe 32.
32 होगा।
28 है?
हाँ, 32 देखते हैं।
32.
Try. Why did they choose this one? Hmm?
Don't know.
Psst.
Yeah, I think fine. हाँ, size ही है।
Oh, hindi na naman niya mapakali.
हाँ,
<laughs>
हाँ।
Let's go now. Go.
आजा बेटा। Look at the tumbler, the same one.
Kapareho ng tumbler ni Kuya.
300 या।
Magbabayad na si Habi. Binabalot na yung mga gamit ni Bunso at ni Kuya.
ये।
Ayan, hindi na naman siya mapakali.
Polo shirt maple.
<laughs> Oh. And finally, we are at home. Si Habi lumabas ulit kasi may nakalimutan siyang bilhin. Ang tagal namin sa labas kanina pero akala, yung listahan pala namin, hindi namin na double check na may kulang pa pala. Kaya naman, umuulan pa rin hanggang ngayon. Lumabas muna siya. And finally, na-celebrate din namin ang birthday ni Kuya. Yun na yun. Napakasimple pero ang mahalaga ay masaya naman. Bakit po kuya ako ng kuya? Bunso pala. Hanggang sa muli. Allah Hafiz!